Sa kabila ng seryosong kondisyon dahil sa mga malalang sugat na kanyang natamo sa labanan at halos mauubusan na ng dugo, ay tinanggihan niya ang paglikas sa kanya sa pamamagitan ng helikopter at piniling damayan ang kanyang mga kasamahang naghihingalo na at imposibleng makaligtas pa sila sa pagkapindown ng libo-libong kalaban sa Vietnam. Ang magiting na si Sarhento Benavidez ay nagawa pang mailigtas ang buhay ng walong kasamahan sa kabila ng walang tigil na pagpapaulan ng mga bala ng kaaway. At siya ay nagtamo ng 37 tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ano ang nagtulak kay Benavidez para piliin ang pagtaya ng kanyang buhay para mailigtas ang mga kasamahan? Ngunit bago yan, sino ba si Sergeant Benavidez at ano ang mga nangyari sa battlefield? Si Sergeant Roy Perez Benavidez ay ipinanganak noong August 5, 1935. Mula pagkabata ay talagang batak sa mahihirap na gawain si Benavidez. 7 taong gulang lamang siya nang maulila sa magulang na parehong pumanaw sa sakit na tuberculosis. Kaya naman, para mabuhay ay nakikisaka lamang siya sa iba. Kumbaga, siya ang magsasaka at nakikihati sa ani para lamang mabuhay at nakitira sa kanyang mga kamag-anak sa Cuero, Texas. 15 taong gulang siya nang huminto sa pag-aaral at naging taga-ani ng mga sugar beet at bulak. Dahil kapos sa pinag-aralan, si Benavidez ay sumali sa Texas National Guard sa edad na 17 noong Korean War. Pagkalipas ng 2 taon, napabilang siya sa active infantry duty at nadestino sa South Korea at Germany. Hanggang sa siya ay nagtraining bilang military police noong 1959. Matapos ang training sa military police, siya ay itinalaga sa 82nd Airborne Division at na-deploy sa Vietnam bilang isang advisor noong 1965. Habang nagpapatrolya kasama ang South Vietnamese Army Regiment, si Benavidez ay tumapak sa isang landmine at naging seryoso ang kanyang lagay. Nagising na lamang siya na siya ay nasa Pilipinas na sa Clark Air Base, kung saan siya dinala at naparalisa mula baywang hanggang paa. Inilipat siya sa Fort Sam sa Houston, Texas at isang masakit na katotohanan ang ibinunyag sa kanya ng doktor. Ang pinsala sa kanyang gulugod ay masyadong matindi. At nalaman din ni Benavidez na maaaring hindi na siya muling makakalakad at maaari siyang mapaalis sa army dahil sa malubhang kondisyong medikal.
Subalit hindi nawalan ng pag-asa si Roy at ayaw niyang matanggal sa serbisyo. Kailangan niyang bumalik sa kanyang mga kasama na lumalaban sa Vietnam. Kaya naman, lihim siyang nag-iensayo sa gabi sa tuwing wala ang doktor. Dahil ito ay pinagbabawal ng doktor para maiwasan ang paglala ng kanyang kalagayan. Subalit kailangan niyang gawin para patunayan na siya ay makakabalik pa sa serbisyo at magsilbi itong halimbawa para lumakas din ang loob ng kanyang mga kasamahan na parehong nasa hospital ward. Isang paghihikayat ang kanyang ginagawa. Marami sa kanyang mga kasamahan ay naputulan ng paa. Pagapang siyang bumababa sa kama palapit sa dingding at doon ay dahan-dahan niyang iangat ang katawan para tumigas ang mga binti. Tumutulo ang kanyang mga luha sa tuwing gagawin niya ito hanggang makalipas ang ilang araw ay unti-unti na siyang nakakaupo. Hanggang sa pagtayo, tanging mga kasamahang pasyente lamang ang nakakaalam sa kanyang ginagawa. Makalipas ang ilang buwan ay pwede na siyang ilabas sa hospital. Dala ng mga doktor ang release paper para sa kanyang pag-uwi. At ikinagulat ng mga doktor nang bigla siyang tumayo at naglakad. Kung kaya, sa halip na siya ay pauwiin, isinailalim siya sa 18 buwang physical therapy ng Army. Dahil mabilis ang kanyang pag-unlad, ito ay natapos lamang niya sa 6 na buwan. At si Benavidez ay ipinadala sa Fort Bragg, North Carolina. At siya ay ganap nang nakabalik sa kanyang koponan sa 82nd Airborne. Matapos makumplito ang Special Forces Selection noong 1967, ay nagsanay bilang weapons specialist. Si Benavidez ay nakakuha ng assignment sa 5th Special Forces Group at bumalik sa Vietnam. Pagdating doon ay humiling si Benavidez ng assignment sa Detachment B-56 sa ilalim ng kontrol ng Military Assistance Command Vietnam Studies and Observation Group. Buwan ng Abril noong 1968, isang kasamahan ang nagligtas ng buhay ni Benavidez at ito ay si First Class Leroy Wright. Sina Benavidez at Wright ay magkasama sa 82nd Airborne Division at parehong nag-undergo sa Special Forces Selection at nagkita silang muli sa Detachment B-56 at magkasama. May 2, 1968, pagkatapos magsimba ni Benavidez, habang nagpapahinga ay narinig niya ang isang tawag sa radyo na tila takot at humihingi ng tulong. At napag-alaman niya na si Wright ay kasama sa 12-man team na inatake. Ito ay binubuo ng 3 sundalo ng Special Forces at 9 na Vietnamese Montagnards o mga mandirigmang taong bundok sa Vietnam. At napapaligiran sila ng North Vietnamese Army Battalion. At bigo umano ang 3 helikopter na mailabas ang koponan.
100:1 ang laban. Ibig sabihin, mahigit 1,000 ang kanilang nakasagupa. Kaya naman, agad na dinaklot ni Benavidez ang aid bag at armado lamang ng combat knife sa kanyang sinturon. At mabilis na umakyat sa ikalawang helikopter upang tulungan ang pagtatangkang iligtas ang mga kasamahan, lalo na si Wright. Pagdating nila sa battlefield ay agad na binanatan ng North Vietnamese Army ang helikopter at nasugatan si Sergeant Benavidez nang tamaan ng RPG ang helikopter. Nakikita niyang napapaligiran ng kalaban ang mga kasamahan sa ibaba at walang kalaban-laban. Subalit walang alinlangan na tumalon ang magiting na mandirigma para samahan at iligtas ang mga kasama. Agad na hinila ang mga sugatan at nilagyan ng paunang lunas. Saka pinangunahan ang mga nakaligtas sa isang defensive perimeter. Pinamumunuan niya ang grupo at nagradyo sa mga jet fighter at attack helicopter gunship para gabayan kung saan ligtas na makalapag ang helicopter sa paglikas ng mga malubhang nasugatan. Muli na namang tinamaan si Benavidez, subalit pinagpag lamang niya ito at matapos mabigyan ng paunang lunas ang mga kasama ay isa-isa niyang hinila ang mga ito at ikinarga sa helikopter. Sa kabila ng panganib, tiniyak niya na lahat ng mga mapa, standard operating instructions, card, tala at iba pang classified materials ay hindi naiwanan. Dahil dito, hindi niya namalayan ang paglapit ng kalaban at nahampas siya ng baril sa mukha ng kalaban. Nang matumba si Benavidez ay inundayan naman siya ng bayoneta sa tiyan. Dinakma niya ang kalaban at kinitil gamit ang kutsilyo na mula sa kanyang bewang. At ipinagpatuloy ang paglipat ng mga sugatang miyembro ng koponan sa helikopter habang nakahawak sa kanyang bituka. At kinitil pa ang dalawang sundalo ng Vietnam na bumabaril sa piloto ng helikopter. Matapos maisakay lahat ng sugatan at matiyak na wala na siyang naiwang classified material, halos hindi na siya makagalaw at halos mabulag dahil sa dugong umaagos sa kanyang mga mata matapos magtamo ng 37 sugat. Nawalan siya ng malay. 6 na oras matapos ang kanyang pagtalon sa helikopter. Ito ngayon si Benavidez, inilalagay na sa isang body bag kung saan binabalot ang lahat ng mga nasawing sundalo sa pag-aakalang siya ay kasama sa mga nasawi. Naramdaman ito ni Benavidez. Kung kaya iniipon niya ang kanyang huling lakas. Hindi siya makapagsalita, hindi makagalaw, hindi makapagmulat ng kanyang mga mata. Ubod lakas niyang dinuraan ang doktor sa mukha para ipahiwatig dito na siya ay buhay pa.
Matapos ang mahigit isang taon sa iba't ibang hospital, gumaling si Benavidez at ginawaran ng Distinguished Service Cross Medal. February 24, 1981, matapos mahanap ang isang buhay na nakasaksi, si Pangulong Ronald Reagan ay nag-upgrade ng kanyang Distinguished Service Cross Medal sa isang Medal of Honor. Maraming salamat po sa mga nakarating hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, mag-iwan lamang po ng like at magkomento kung ano sa inyong palagay. Kahanga-hanga ba ang katapangan at pagmamalasakit ni Sergeant Roy Benavidez sa kanyang mga kasamahan at hindi nawala ng pag-asa na mailigtas pa ang mga ito sa kabila ng matinding karanasan at pinagdaanan na halos ikaparalisa na kanyang katawan? Siya ay nagsumikap upang makabangon at muling ipakita na siya ay hindi lamang nakakatayo, kundi kaya pa rin lumaban ng sabayan at handang ibuwis ang buhay para sa kapwa mga sundalo. Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang iyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.